Hi everyone! Paalis ako. Ayun yung accommodation namin sa likod. Diba? Luminaw siya. <laughs> Papunta ako ngayon sa my Lolo kasi bibili ako ng rice cooker. Nasira yung rice cooker ko. Isang linggo na. May tsatsaga ako magluto sa kalan na minsan napapabayaan ko. Kaya laging sunog ang baon kong kanin. Hmm. Mamaya na, balikan ko kayo ha. Gigigil ako. Naglalakad lang ako guys, papuntang Lolo. So ang mga madadaanan dito sa amin kapag naglakad ka, unang-una mo na makikita itong parang abandonadong uh, compound. Mga building yan na ang dami, sobrang haba niyan guys na walang nakatira. Sabi nila, dati daw yung military compound noong panahon ng Gulf War.
Ano ba yan? Basag yung audio. I-voice over ko na nga lang. <laughs> So yun nga, sabi nila, isa daw itong military compound noong panahon ng Gulf War. Kaso nung natapos na yung giyera, eh unti-unti na rin silang nagsialisan. Kaya ngayon, wala nang nakatira. Ayon lang naman yan sa mga sabi-sabi sa akin ng mga hindi mapagkakatiwala ang mga tao sa tuwing nagtatanong ako tungkol dyan. Kaya di ako sigurado, ha? <laughs> Sobrang lawak talaga nito guys hanggang doon sa kabila. Meron itong eskwelahan, meron ding hospital, ganyan. Kaso ngayon, wala nang nakatira. Siguro nasa ten percent na lang yung mga building na tinitirhan dito doon sa may bandang unahan.
O siya, balikan ko ulit kayo mamaya ha kapag andoon na ako sa park kasi tatawid ako. Gigil ako sa inyo. <laughs> Hinahabol ako. Charot. <laughs> May bus dito. Dito na ako sa may park. Nakita ko sa harap. Ayan, oh, may bus. May outing yata sila. So, ito po yung sinasabi kong uh, Sandara Park Shinhae. Dito sa may uh, Al Khobar. Ito po yung tinatawag na Askan. Tinawag siyang Askan kasi maraming askal dito. <laughs> Charot lang. Oh, akala nyo Pilipinas lang, no? <laughs> Ngayon, itatambay muna ako dito sa may, uh, ano ba itong tawag dito? Tambay muna ako dito bago ako pumuntang Lulu at bumili ng rice cooker kasi aatak muna ako sa C O C. May war kasi kami ngayon. <laughs> Tapos konting voice over lang naman. Yun lang. Balik ako kay mamaya na lang. Gigil ako. So, lilipat po ako ng aking pagbo-voice over andoon sa kabilang park kasi ayun na, nakikita niyo yung tao doon. Ayun o, ayun o, oh, ayun o, oh, yan. Ah, uh, epal siya habang nagbo-voice over ako, nakikinig din. Diyos ko, lumapit. Akala niya kung ano na siguro pinagsasabi ko. <laughs> Natawa ako sa lumapit siya talaga, tinignan niya akong ganun. Tapos nag-stay na dyan din na tumambay. Nailang tuloy ako mag-voice over pa. Babalikan ko kayo ha. Gigil ako, babalikan ko kayo. So, dito po ako lilipat sa talagang original na tambayan one oh one point nine ko. Okay? Tara na. Gigigil ako sa inyo. Hi everyone! This is my tambayan one oh one point nine for life. Saan ka pa? <laughs>
So, magpasintabi muna ako dito, ano, bago umupo, baka mabambanuan ako. <laughs> Bambano laki ba i bagam sa bari-bari tapyan untan at agka nagiri.
Medyo sumakit tuloy ulo ko guys sa kakagala. Nabaltikan yata ako. Buti na lang eh, may dala akong katengko. <laughs> So, bali dito po ako tumagal nagtambay kasi nag-voice over ako para may ma-upload tayo. Kapag hindi kasi ako nakapag-upload eh, parang ang laki ng kasalanan ko sa mga followers ko. <laughs> Ay, nanonood pala kayo dyan. Hindi ko namalayan. <laughs>
So, papunta na ako ngayon sa may Lulu, guys. Inabot na ako ng takip silim dito sa may park. Naiihi lang kasi ako kaya ako pumuntang Lulu. Pero dapat mamaya pa ako bibili ng rice cooker. Pero isabay ko na para ay, hindi na ako bumalik pa, di ba? Ayan, andito na ako. Mamaya na ako mag-video-video. Babalikan ko kayo ha. Babalikan ko kayo ng gigigil ako sa inyo.
Nakaharang man tong mga to, hindi tuloy ako makadaan. Imbis na nakaakyat na eh. Hmm? Paakyat ako kasi nasa second floor yung bilihan nila ng appliances. Hala, parang wala yatang nakasale na right. Ay, ito pala. <laughs> Ang dami palang nakasale. Ang swerte ko naman. Ayan oh, may fifty-nine, may sixty-nine, may seventy-nine, may eighty-nine. Depende sa size. So, ang pipiliin ko itong tig sixty-nine, yung pangalawa sa maliit. Kasi mag-isa lang naman ako sa buhay. So, habang nagtitingin-tingin ako dyan, eh may nakakilala sa akin na bagong dating lang dito sa Saudi na empleyado.
Six months pa lang daw sila.
Kaya ayun, inassist niya ako syempre kasi sisiraan ko sila pag di ako inassist ng maayos dito, no? <laughs> Shout out sa'yo, sir. Di ko na natanong yung pangalan mo. Binibigay ko na ang trono sa inyo. Naway maitaguyod ninyo ang mga bagong henerasyon ng mga O F W dito sa Saudi Arabia. <laughs> So, ayan po yung actual na itsura ng bibilhin ko, guys. Sakto lang yung laki. Filipino size lang, kumbaga. <laughs> Kasya na sa apat na takal na bigas. Ganito pala yung itsura ng rice cooker ko na papalitan ko na ngayon. Nasira na kasi pero almost five years ko din siya nagamit ha. Totoo yan. Bale, tatlo kasi kaming katao noon na nagsasaing dyan kaya malaki yung binili namin. Eh ngayon, mag-isa na lang ako kasi nag-exit na sila kaya eto lang bibilhin ko yung maliit. So kumuha na ako ng display ano at babayaran ko na. Di kasi uso yung testing-testing dito, B, kung gumagana ba o hindi.
Malalaman mo na lang sa bahay pag uwi mo kung sira ba. <laughs>
Dumaan lang ako saglit dito sa may cellphonan. Kaso ang dami mang taong nakabantay. Uy, maririnig nila agad yung alarm kapag tumunog. Kaya sabi ko, ah, wag na lang, sa susunod na lang ba. <laughs> Pumila na ako dito sa may cashier kasi masyado mang malaki itong rice cooker, B. Mahirap i-shoplift. <laughs> Kaya binayaran ko na lang ah.
So ayun guys, pauwi na ako galing Lulu. Naglalakad lang. Kasi yung taxi kanina nasasakyan ko sana, ayaw man pumayag sa sampu B. Sabi niya fifteen. Sabi ko sampu lang kasi ang lapit lang naman eh. Kako, alam mo ba sabi sa akin? Ang lapit lang pala, eh, ba't di mo lakarin? Sabi ba naman, ah, lakarin ko na nga lang talaga. Gigil ako sa kanya. Sige na, babalikan ko kayo. Gigigil ako sa inyo din. Hi, nakarating din. Babalikan ko kayo, ah, babalikan ko kayo.
Naghahanap ka ba ng rice cooker na kung saan eh sobrang bilis lang maluto ng kanin? Within thirty seconds lang iluto na agad? Pwes, walang ganun, bi. <laughs> Parang hindi ka man nag-grade two, nagigigil ako sa'yo. <laughs> Ito pala yung luma kong rice cooker na five years ko nang ginagamit. Napagsawaan ko na, kaya itatapon ko na mamaya. Hindi ako laruan na iyong iiwan. Matapos ang kinin at pagsawaan. <laughs> <laughs> Ako'y may damdamin, marunong masaktan, tulad mo rin akong puso'y nasusugat. O, di ba umaba yung voice over natin? <laughs> So, in-unbox ko na siya, ano? Ganyan-ganyan lang, ganyan-ganyan. O, di ba? <laughs> Chinek ko lang, baka kulang yung pyesa, eh, kompleto naman pala. So, isasaksak ko na, ano, kasi lulutuan ko na siya agad-agad para malaman natin kung gumagana ba kasi ibabalik ko talaga ito doon. O, ayan, nangayerker patuloy ako. <laughs> So, ayan, sinusukat ko lang ng maigi gamit yung daliri ko. Yung tubig sa sinaing ko kasi di ko matansya. Nanibago kasi ako, guys. Nasanay kasi ako doon sa malaking rice cooker kaya kinakabahan tuloy ako baka maging malata. Pagkatapos ng ilang minuto, ayan, luto na yung kanin ko. Ibig sabihin hindi siya sira, ano? Ang ganda pa ng pagkakaluto ng bigas, oh, tapos ang bango. Para bang gawa sa pandan extract yung rice cooker nila. <laughs> Amoy pinipig ba? <laughs>
So, ayan, itatapon ko na siya kasama na yung kahon. Kasi ayoko nag-i-stock ng kahon sa bahay. Ha? Kasi ang sikip na sa amin, nag- mag-i-stock pa ba ako ng kahon? Babalikan ko kayo.
Maraming salamat sa limang taon nating pagsasama.
So, ayan, itatapon ko na siya.
Paalam. <laughs> Buti pa siya tumagal. Samantalang yung iba dyan, di man lang umabot ng three months.
Ko rice cooker.
<laughs> Yun lamang po. Maraming salamat sa panonood. Muli ito po ang inyong Happy Pill Oliver Castro na nagsasabing, no to toxicity.
Bye-bye, my rice cooker.
Let's make people, uh, wala akong maisip eh.
So, yun lang. Itapon ko na siya.
Happy na lang ulit, ano? <laughs>
Babalikan ko kaya, babalikan ko kayo. Gigigil ako eh.